Kailan ba ako kikita? Kailan ba ako babayaran ni Facebook? Ano ba ang gagawin kong video? Paano ba ako mag-upload ng video na madaming manonood at kikita ako agad? Ano ba ang i-upload kong video para kumita agad? So, isa ka din ba sa mga nagtatanong at yan din ba ang laging iniisip mo? Well guys, kapag baguhan ka po at pumasok ka dito sa mundo ng Reels, wag po ganyan ang ating mindset. Kasi guys, kapag ganyan po ang ating iniisip, yung nagmamadali tayong kumita, for sure ako guys, mapapagod po kayo at hindi na po magpapatuloy kasi nga ang iniisip nyo yung kitaan. Well guys, based po sa aking experience, no? So kapag papasok ka sa mundo ng Reels, hindi ito pa-contest or hindi ito mabilisan. Dito kasi guys, matira matibay. Kasi guys, katulad ng mga pangyayari ngayon, kung noon sobrang laki po ng kitaan sa Reels, ngayon nagbago na po siya, pa-sense na lang po, pakunti-kunti na lang po, kahit million views pa ang iyong video. Magkano na lang ang kinikita ng million views ngayon sa Reels. Kaya nga guys, ang iba huminto na, napanghinaan na kasi wala din namang kita. Kaya dito, patibayan po ito ng loob. So hindi mo din masabi na padamihan ng followers. Dito ay consistency. So kung matibay ka guys, kasi nga may pundasyon ka. So ang point ko dito guys is kapag papasok ka dito sa mundo ng Reels, i-enjoy mo lang ang iyong ginagawa. Huwag mong isipin na kailan ka kikita. Nagmamadali kang kumita, katulad ng isa sa ating followers guys. Yun bang sakto lang guys, ini-enjoy mo lang na mag-upload ka, mag-upload ka lang ng video kahit hindi mo alam kung kailan ka po kikita or kung kailan ka ma-monetize. Ang importante, masaya ka sa ginawa mo kasi pag ganun ang nasa isip mo, tingnan mo, hindi mo mamamalayan, monetize ka na at dumami ang views ng iyong mga videos. Bakit? Kasi masaya ka sa ginagawa mo. Kapag tayo kasi ay masaya na ibibigay natin ang best ng ating ginagawa kapag nasa mood tayo or kapag masaya po tayo. Mahirap kasi yung pilitin natin yung sarili natin na kailangan natin makagawa ng video ngayon, kailangan natin gumawa ng video ngayon. Tapos hindi mo napapaghandaan, kaya tuloy yung gawa mo ay hindi mo naibigay yung best mo at hindi nagustuhan ng manonood mo. Pero try mo, mag-upload ka ng video na hindi mo pinag-isipan, basta mo na lang siyang i-upload, yun pa yung magte-trending.